Good morning guys, ano, at uh, ngayon umaga ay tatalakayin natin kung saan nga ba ang mas magandang business, ano, kung karinderya or yung paupahan, ano. So sa akin guys, ang disclaimer lang to, ano, na ang i-share ko lang based on my experience, ano, uh, parehas na mga yan ang negosyo ko, mayroon akong kunting uh, paupahan at saka uh, karinderya, no. So uh, guys, para sa akin na uh, puro puro naman maganda to, ano, ma, maganda yung dalawang business, ano. Pero kung uh, babasehan natin sa kita, sa income niya na maibibigay, uh, mas uh, mas ma, para sa akin, uh, mas uh, advantage yung uh, karinderya, no. Ang uh, paupahan guys, uh, ibase natin sa thirty-six square meter na lupa, no. Sa, so sa thirty-six square meter na yan ay nakapagpatayo ako ng tatlong kwarto, ano, tatlong room. So napapaupahan ko yan dati ng three thousand kada isang kwarto. So sa makatuwid ay uh, kumikita ako dyan ng nine thousand, ano, sa, sa monthly income ko dyan ay nine thousand. So yun, yun lang, yun lang ang uh, disadvantage ng uh, paupahan guys, dahil uh, fix in, fix ang income mo dyan guys, ano, yung kung magkano usapan nyo ng uh, tenant mo, yun lang ang matatanggap mo buwan-buwan, ano. At uh, hindi na tataas yun kasi parang kontrata yan eh, na kung anong napag-usapan nyo, yun na yun. So hindi kamukha sa karinderya, unlimited yung ano, ibig sabihin, hindi lang uh, kasi ang three thousand na, uh, so lalabas dyan ay uh, nine thousand, uh, yung nine thousand na monthly ng paupahan, lalabas dyan ay three hundred yung daily mo, ano, yung daily income mo sa paupahan. Samantalang sa karinderya guys, yung three hundred ay uh, mga minimum lang yun kung depende sa dami ng niluluto mo, ano. Uh, kung marami kang niluluto, mga ilang ulam lang makukuha mo na yung three hundred na yan, ano guys. So kung sa income ang pag-uusapan, uh, mas malaki ang kita ng uh, paupa ng karinderya, no guys, kaysa sa uh, paupahan. Ang ano lang sa pa karinderya guys, matrabaho. Hindi kamukha sa paupahan na o, minsan mo lang ipagawa yung, yung building, wala ka nang gagawin, maghihintay ka na ng monthly ng ano, no. So yun ang uh, advantage naman ng paupahan. Uh, wala na, wala ka nang gagawin, maghihintay ka na lang ng uh, bayad.